Morning mga bay. Trabaho na naman tayo mga bay, oh. Ayan, nandito tayo ngayon sa ating mga brown na mga manok, mga alaga. Ito yung kanilang liguan mga bay, oh. Ayan, oh, ligo-ligo sila dyan, oh. Tapos, dito na rin sila nangingitlog yung iba. Pero may mga pugad naman talaga yan sila sa labas yan, oh. Binabaon nila yung mga itlog na dyan, oh. Kaso napakakulit nila, manunuka ng ano, paa. Lilipat tayo. Manunuka sila ng paa. Yung mga itlog na, oh. Papasok sila dyan, tapos maliligo-ligo sila. Tapos, pagka naiitlog na sila, ayun, mangitlog na rin sila. Yan, oh, may itlog doon, oh. Yung mga alaga natin brown, mga bay. Cagefree. Yan, dyan sa may mga ilalim na yan, dyan sila nag-iitlog. Tapos tatagos doon sa labas. Yan, oh, may itlog pa dyan, oh. Yan, oh. Yan, may feeders din sila dito sa loob. Tapos meron silang dapuan. Pero yung kanila talagang mga kainan nasa labas. Ayan, oh. Ayan, so, may mga itlog na naman sa loob, oh. Hmm. Binabaon lang nila mga itlog nila. Ayan, oh. Dami, daming itlog dito sa loob. Hmm. Yung talagang gusto ng mga manok. Naghuhukay-hukay. Tapos tingnan niyo, sumusunod sa akin. Sumusunod. Habang naglalakad ako, sumusunod sa akin. Pasaway talaga itong mga manok na to. Ang takbuhan kasi gusto man manunuka ng paa yan eh. Oo, oh. King! Yan, dito yan sila mga itlog talaga. Yan, sa loob, oh. Tapos lalabas dito. Yan, oh. Kaya lang pinulot na ng bantay yung itlog niya. Ito, yung itlog niya.